Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Nadine Lustre ay ipinanganak at lumaki sa Quezon City. Sinimulan ni Lustre ang kanyang karera bilang child host sa ilang mga palabas sa telebisyon sa edad na walo. Pagkatapos ay gumanap siya ng menor de edad at guest appearances sa ilang pelikula at kalaunan ay inilunsad bilang isa sa mga miyembro ng Viva Entertainment Pop Mga Batang Babae noong two thousand nine. Ang kanyang tagumpay ay dumating kasunod ng kanyang pagpapares kay James Reid at magkasamang lumabas sa isang hanay ng mga matagumpay na proyekto tulad ng Diary ng Pangit, twenty fourteen, Talk Back and You're Dead, twenty fourteen, On the Wings of Love, twenty fifteen, Para sa Hopeless Romantic, twenty fifteen, Beauty and the Bestie, twenty fifteen, This Time, twenty sixteen, at Never Not Love You, twenty eighteen. Bilang isang recording artist, naglabas siya ng isang studio album na Wildest Dreams, twenty twenty, at nagko-direct sa kanyang mga music video. Ang kanyang gawaing pangmusika ay nakakuha ng kanyang labintatlong Mix Music Awards at isang P M P C Star Awards for Music. Sa kabutihang palad, nakikipagtulungan si Lustre sa iba't ibang organisasyon ng kawanggawa, at nakasentro sa pagpapataas ng kamalayan tungkol sa kalusugan ng isip at pagpapanatili ng kapaligiran. Naglunsad siya ng sarili niyang mga pampaganda, Lustres, at fragrance line, Lustre. Siya ang unang local Filipino celebrity na nagkaroon ng full makeup line na may international brand. Noong twenty seventeen, pinangalanan siya bilang pinakaseksing babae sa Pilipinas ng F H M Philippines. Siya rin ang unang Filipino ambassadress ng Swedish fashion brand na H and M at isa rin sa pinakamataas na bayad na Filipino celebrity sa Instagram. Ang mga pelikula ni Lustre ay nakakuha ng one na bilyong piso sa buong mundo, na naging dahilan upang siya ay isa sa pinakamataas na kita sa takilya noong ikadalawamput isang siglo. Maagang buhay at edukasyon. Si Nadine Alexis Paguia Lustre ay ipinanganak noong ikatatlumput isa ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't tatlo sa Quezon City, Pilipinas. Siya ang panganay sa apat na anak kina Miracle Paguia Lustre at Ulysses Lustre, isang mechanical engineer. Nag-aral siya sa Diliman Preparatory School at kumuha ng Communication Arts major in Film sa Colegio de San Lorenzo sa Congressional Avenue, Quezon City.
Karera. Si Lustre, sa edad na walo, ay nagsimula bilang T V host sa R P N, isang government-sequestered network, na ngayon ay isinapribado ng yumaong si Antonio Cabangon Chua bilang C N N Philippines, na palabas sa mga bata na pinamagatang Storyland. Itinampok din siya sa Disney Channel Asia sa Pilipinas bilang child host. Matapos pumirma sa Viva Entertainment, naging miyembro ng cast ang lima, limang model at aktres sa youth-oriented program na Bagets ng T V five at lumabas sa ilang palabas ng G M A Network, kabilang ang mga pagtatanghal sa S O P Rules. Lumitaw din si Lustre sa pelikulang Petrang Kabayo kasama si Vice Ganda at naging bida sa drama series ng T V five, P S I Love You. Musika, two thousand nine hanggang twenty thirteen, Pop Girls. Pangunahing artikulo, Pop Girls. Nagdebut si Lustre bilang isa sa mga miyembro sa isang girl group, ang Pop Girls, na inilunsad ng Viva Entertainment noong two thousand nine. Sa kalaunan ay umalis siya sa grupo para magsimula ng solo music career. twenty fourteen hanggang twenty sixteen, solo career kasama ang Viva at pakikipagtulungan kay James Reid. Noong twenty fourteen, inilabas ni Lustre ang kanyang self-titled E P sa ilalim ng Viva Records. It had hit singles such as Para-Paraan, Paligoy-Ligoy, No Erase, Bahala Na, and Hanap-Hanap. Binanggit sa huling tatlong kanta na nakipagtulungan siya kay James Reid, na kalaunan ay naging on-screen at real-life partner couple ni Lustre. Noong twenty fifteen, ang kanyang kantang, Me and You, mula sa kanyang self-titled album, ay binigyan ng Titanium Award ng Australian digital radio station na S B S Pop Asia. Ang Lustre ay kabilang sa iba pang mga artist tulad ng K-pop group na Super Junior, U-KISS at EXO na may mga kanta na nakamit ang titanium status. Si Lustre at Callalily vocalist na si Kean Cipriano ang nag-interpret ng kantang isinulat ni Mark Villar, hindi ang Las Piñas Congressman, na pinamagatang Sa Ibang Mundo, para sa twenty fifteen Philpop Songwriting Competition. Nakamit nila ang People's Choice Award at ang kanta ang second runner-up noong twenty fifteen Philpops Finals Night na ginanap noong July twenty-five, twenty fifteen, sa Meralco Theater. Noong twenty fifteen din, nakipagtulungan si Lustre sa kanta ni Yassi Pressman, Hush, kung saan ipinakita ni Lustre ang kanyang husay sa pag-rap. Naglabas din sina Lustre at Reid ng sarili nilang bersyon ng kantang On the Wings of Love para sa kanilang teleserye na may parehong pangalan. Sa twenty sixteen Philippines Mix Music Awards, nanalo si Lustre ng Favorite Song at Favorite Music Video para sa kanyang kantang Me and You. Nanalo rin siya ng Favorite Artist at Favorite Female Artist. Nasungkit din ni Lustre ang Favorite Collaboration Award para sa kanta niyang Hanap-Hanap kasama si Reid. Si Lustre at Reid noong twenty sixteen ay naglabas din ng kanilang sariling bersyon ng kantang This Time sa ilalim ng Viva na ginamit para sa kanilang pelikula na may parehong pangalan.
dalawang libo't labimpitong kasalukuyan, solo career na may Careless at sa wakas ay umalis mula sa Careless. Noong twenty seventeen, nagsimulang makipagtulungan si Lustre sa bagong itinatag na record label ni James Reid, ang Careless Music Manila. Itinampok siya sa kantang I L two L U, na kasama sa L P ni Reid, Palm Dreams. Sa parehong taon, nakipagtulungan din si Lustre kay Brett Jackson sa isang kanta na tinatawag na Nowhere I Wouldn't Go, na kasama sa album ng huli, Island City Poems. Noong Enero taong dalawang libo't labing walo, inilabas ni Lustre ang kanyang unang single sa ilalim ng Careless Music Manila. Ang kanta ay tinatawag na Street for Y Up. Nakipagtulungan si Lustre kay Reid at music producer na si R W N para sa paggawa ng kanta. Sa parehong buwan, naglabas siya ng isang music video sa direksyon ni Peterson Vargas para sa single. Noong Marso taong dalawang libo't labing walo, naglabas sina Lustre at Reid ng cover ng Prom ng Sugar Free sa ilalim ng Viva Records, bilang bahagi ng opisyal na soundtrack ng kanilang romance movie na Never Not Love You. Noong Oktubre taong dalawang libo't labing walo, itinampok ang Lustre sa tatlong track mula sa Careless Mixtape, na binubuo ng mga kanta mula sa iba't ibang artist ng record label. Ang mga track ay I Like It, isang kantang isinulat niya mismo, Summer, na isang duet kasama si Reid, at Nobody, na nagtampok din kay Sofia Romualdez. Noong Agosto taong dalawang libo't labinsiyam, muling nag-record si Lustre ng mga kanta sa ilalim ng Viva Records para sa soundtrack ng kanyang dance musical film, Indek. Itinampok siya sa track na sumayaw sa Indek at sa cover ng hit song ni Thyro at Yumi na Triangulo. She also had a duet called Swerte sa Palad Mo with her co-star Sam Concepcion. Noong Nobyembre taong dalawang libo't labinsiyam, naglabas si Careless ng isa pang collaborative mixtape na tinatawag na The Island City Playlist. Ang Lustre ay itinampok sa track na Headspace kasama sina Curtis Smith, Messiah, at Billy Davis. Nakipagtulungan din siya sa isang track na tinatawag na No tatlumpu't dalawa kasama ang rapper na si Ruby Ibarra. Noong Disyembre taong dalawang libo't labinsiyam, opisyal na pumirma si Lustre ng isang kontrata sa pag-record sa Careless Music. Noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu, inihayag ni Lustre ang kanyang unang full-length na album sa ilalim ng Careless Music, na pinamagatang Wildest Dreams. Ang visual album, ang una sa uri nito sa Pilipinas, ay nakakuha ng isang milyong views sa loob ng dalawang araw. Noong Disyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa, inihayag ni Lustre na humiwalay siya sa Careless Music. Pag-arte sa pelikula, twenty eleven hanggang twenty fourteen, mga simula at tagumpay sa karera. Sinimulan ni Lustre ang kanyang karera sa pelikula sa pamamagitan ng paglalaro ng mga beat role sa ilang proyekto na ginawa ng Viva tulad ng Petrang Kabayo, Who's That Girl, at Kapag Nawala ang Pag-ibig.
Dumating ang kanyang breakthrough role noong twenty fourteen nang gumanap siya bilang Rhea, Ea Rodriguez sa teen romantic comedy na Diary ng Pangit, isang pelikulang ginawa ng Viva batay sa nobela na may parehong pangalan na isinulat ng Heavy Girl. Napaka-partikular ng may akda kung sino ang gumanap sa kanyang mga karakter at pinili si Lustre para sa papel na Ea. Lustre starred together with Reid, Pressman and Andre Paras. Ang pelikula ay inilabas noong ikalawa ng Abril taong dalawang libo't labing-apat, at kumita ng hindi bababa sa one hundred twenty na milyong piso sa loob ng apat na linggong pagpapatakbo nito. Ang pelikula ay nakatanggap ng mga negatibong pagsusuri, ngunit ang mga batang cast ay pinuri para sa kanilang mga pagtatanghal. Sumulat si Zig Marasigan ng Rappler, sa kabila ng kritisismong ito, nagtagumpay ang Diary ng Pangit sa pagsasama-sama ng isang partikular na kaakit-akit na cast kasama ang kamag-anak na bagong dating na si Nadine Lustre na nangunguna sa tungkulin. twenty fifteen hanggang twenty sixteen, Love Team kasama si James Reid. Sa tagumpay ng Diary ng Pangit at ng tandem nila ni Reid, lumipat ang mag-asawa para magbida sa film adaptation ng isa pang nobela ng Wattpad, Talk Back and You're Dead, na isinulat ni Alessandra Marie. Itinampok din sa pelikula sina Joseph Marco at Pressman. Ito ay ipinalabas noong ikadalawampu ng Agosto taong dalawang libo't labing-apat sa mga sinehan sa buong bansa. Ginampanan ni Lustre ang role ni Miracle Samantha Perez, isang mayamang babae na umibig sa isang teenager gang leader na siya ring childhood sweetheart. Noong twenty fifteen, si Lustre ay nagbida sa kanyang ikatlong pelikula na kabaligtaran ng Reid, para sa Hopeless Romantic, na isang pelikulang adaptasyon ng nobela na may parehong pangalan na isinulat ni Marcelo Santos the third. Ginampanan ni Lustre ang papel ni Rebecca Del Mundo, isang mag-aaral sa kolehiyo na nagsusulat ng mga kwento ng pag-ibig na may mapait na pagtatapos bilang isang paraan ng pagpapahayag ng kanyang dalamhati. Nakatanggap ang pelikula ng mga negatibong pagsusuri. Gayunpaman, isinulat ni Augs Cruz ng Rappler ang pagganap ni Lustre, "Lustre makes her character's seemingly unimportant struggle moving." Nagkaroon din siya ng espesyal na papel sa horror film ni Adolfo Alix Junior na Chainmail bilang Ann Nunez, na premiered noong ikadalawamput dalawa ng Agosto taong dalawang libo't labinlima. Noong Disyembre taong dalawang libo't labinlima, si Lustre kasama si Reid ay nagbida sa isang action comedy drama movie kasama sina Vice Ganda at Coco Martin sa Beauty and the Bestie para sa twenty fifteen Metro Manila Film Festival sa direksyon ni Wenn V. Deramas. Noong ikadalawamput lima ng Enero taong dalawang libo't labing-anim, kumita ang pelikula ng five hundred twenty-six na milyong piso sa mga local at domestic screening kaya ito ang pinakamataas na kita na pelikulang Pilipino noong panahong iyon.
Ang pelikula ay nakatanggap ng maligamgam na pagsusuri mula sa mga kritiko. Gayunpaman, pinuri ni Philbert din ng Click the City ang cast sa pagiging so game at walang takot na magmukhang maloko. He remarks that Lustre is medyo nakakatawa. Nagbida sina Lustre at Reid sa kanilang pang-apat na pelikula na This Time noong May twenty sixteen na kumita ng fifteen million pesos sa opening day nito. Ang pelikula ay idinirek ni Noel Naval at maluwag na hango sa nobelang Wattpad na That One Summer ni Ali Almario. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?